Ayan yung mga uh, punong kahoy. Ayan. Super beautiful. Good morning mga ka-vibes. Uh, kay gandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami sa sobrang makukulay na uh, dahon, singkulay ng inyong mga buhay. Ayan. Tara mga ka-vibes, samahan nyo kaming uh, ipasyal kayo sa napakagandang place na ito. Ang Kohoen Kanuma uh, Park. Ayan. Tara, let's go! Ito po yung entrance ng Jinja or temple bago makarating po doon sa Kohoen. May mga uh, store din dito, pamilihan ng mga mga pasalubong. Ayan yung mga ama ko. At may batis. Ang ganda ng mga uh, leaves, mga dahon. Ayan. Si Ryoji. Do you imi dake kore?
おいしい水。
Nomerariro?
あ。
Doko kara mizu no mo? Koko? Ayan yung uh, iniinom nilang tubig. Ayan yung jinja niya. Temple.
先生、おちは広く
Ayan, si Ryoji kumukuha ng uh, mga nalaglag na dahon kasi required daw sa school nila.
Hey. Ayan. Koredake, igbay dyan nakatang. Ryoji Kong. Ito po yung Kohoen. Papasok na kami sa entrance. Ayan. May batis. Ang ganda ng mga uh, dahon. Ayun yung mag-ama ko laging nauuna. Kore di hora.
はい。
こっち。大人二人に子供が一人なので、にひゃくえんのお返しです。
はい。はい。あとこれ、こいのりさ、一つ。
はい。あ、そこお願いします。
Futatsu di.
はい。あ、お願いします。
Mama mo ano ka. Ay, domo, gozaimasu.
はい。
Ayan, papanhi kami sa uh, sa park, sa bundok.
どこ行ってるの？これ回るの石やない。
Ayan, ang ganda ng mga punong kahoy dito, no? Ayan. Ayan yung mga leaves, oh. Ang ganda. Wow! Super beautiful place. Ayan, nakakatawa. <laughs> Pwede kang agite, mama maagiro kara.
鯉が少ないな。
Yan. Ang ganda dito. Amazing, breathtaking place. Kay gandang umaga. Gaganda talaga ang umaga niyo mga ka-vibes pag ganito ang kapaligiran. Mga ka-vibes, ito yung umaga na nagbibigay ng sigla.
あの、鯉落ちたよ。
Kay gandang umaga sa makukulay niyong buhay. Singkulay ng kapaligiran. Ayan. Ang ganda ng place. Ayan yung bulilit. Agiro kara.
少ないな。
Ang ganda ng mga autumn leaves dun, oh.
お腹いっぱいなんだよ。
Nai ne. Gogo da kara. Nakaipay ka.
全然来ねえ。
Ayan, namimigay si Ryoji ng
うさぎはな、お腹だ
namimigay siya ng pagkain sa mga koi. Ang laki, oh. Kaya lang po busog na yung koi kasi marami na pong nagpakain na mga namamasyal. Ito po yung amazing at napakagandang view na nakapaligid sa lake. Ayan mga ka-vibes ang uh, lake dito. Ayan yung mga uh, punong kahoy. Super beautiful.
来たよ。僕たちまた来たくちゃね。
Ito po yung pinaka-whole view ng lake. Ang ganda, super ganda po talaga. Ito po yung napakagandang view, nakakapawi ng problema, nakakawala ng stress. Ang sarap ng simoy ng hangin dito. Grabe, ang sarap namnamin. Ayan yung ah, iba-ibang kulay ng dahon. Ang sarap tingnan po talaga. Nakaka-relax sobra.
こっち葉っぱ手に入れた。
うん、これもっと手に入れたのがいいんじゃない？
だけど、
うん。あ、よく、
はい、チーズ。
また。
Ayan, nagpipicture yung magtatay. <laughs>
取った。
Ang sarap talaga sa mata ng mga kulay ng dahon. Ayan yung mga dahon. Ang gaganda. Ang ganda. Ang ganda ng, ng dahon. Sing ganda ng mga nanonood ngayon. Ang ganda ng uh, dahon, makulay, singkulay ng inyong mga buhay. Ayan. Ayan. Nakakatuwa. Ayan yung mga nalaglag na ano, na dahon. Ayan. Ayan mga ka-vibes.
買わないと
日本がねえもんな。
Ayan.
見てここ。
枯葉。
足が埋まってる。
えー、
ほら、足埋まってる。なるほど。見て、足。
あ、次動いてるな、ば、バルだ。
Ang ganda ng leaves, oh. Ayan, nagpipicture sila doon. Ang ganda ng paligid, oh. It's a beautiful place. Yay! <laughs> Ang ganda ng dahon. Ayan. Makulay ang kapaligiran. Dito sa Kohoen Kanuma. Ang ganda ng uh, leaves. Ang ganda ng batis. Ayan ang aking napakapuging Yuniko Iho. Ayan ang napakagandang uh, autumn leaves.
うん。こっちだよ。
Ayan. So, Ayan. Ang ganda ng leaves. Beautiful leaves. Wow! Ang ganda. Kodi hairo ka ba? Ganda.
パパ、
Ayan ang bundok. Ang ganda ng bundok. Yay! <laughs> Ang ganda ng mga autumn leaves. Ayan, ang ganda. Ano, beautiful. Beautiful leaves. Mama, kono kanji, koko di kamera, buko. Very beautiful place. <laughs> Ang ganda ng place. Asa ko siya sa Shintoro ka? Papasok ko sa Shintote. Nakaka-relax, mga ka-vibes. Kore nani? Nantino kore? Parang may ano dito, may bahay. May bahay kubo. <laughs> Nandaki kore? Nantino kore? Wala. Mukashi no ie?
昔のっていうか、
May ano, sinaunang bahay dito ng mga Japanese. Ayan. Sinaunang bahay ng mga Japanese. Ipinapakita po dito yung una nilang uh, tradisyon. Kore wa mukashi no ie.
昔の感じだよ。
Ah, ayan na, nakakatawa.
だってこれ会話
見てこれ。
Ito yung uh, sinauna nilang bahay.
これ入っていいの？
入んないよ、入れない。
Ayan. Sinaunang bahay ng mga Japanese. Momiji are.
なんだこの建物。
うん、これなんか、お茶の匂い出んじゃないの？
お茶飲みか？
お茶のとかってさ、
ここ声いるかな？
いるんじゃない？
Ayan, ang ganda dito. Ang ganda ng ano, ang ganda ng place. Ah, じゃあ写真というかこっち。ちょっと待って、ビデオ撮るから。Ayan, ang ganda ng place dito. Oh, may may falls.
ママ、これ起こしたら。
Ayan. Beautiful place.
ここ声いない。
Ayan.
うん。
Ayan yung falls, oh. Ang ganda. Tapos yung mga uh, parang bilog-bilog na halaman.
あ、
Ayan. Beautiful place. Yung mga dahon, marami sa tubig. Ayan.
Doon din ang ganda. Sorry na ni Papa. Arito si Papa. Ryuji kong ay de. Ayan, ang ganda doon, no? Hindi na siya gaanong pula. Medyo late na kaming nakapunta dito. Ayan, ang ganda ng ano ng paligid ng uh, ng lake. It's a beautiful place. Yung mga kahoy, ang gaganda. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng ano, oh, nagre-reflect yung nagre-reflect yung kahoy sa lake. Magpi-picture kami. Ayan yung uh, paligid ng lake. Super beautiful. Nagre-reflect sa uh, tubig yung yung uh, kahoy kaya sobrang gandang tingnan.
なんかそういうことか。
Ayan mga ka-vibes, yung punong kahoy nagyeyelo. Ayan. Yay. <laughs> Yay. Ayan. It's a beautiful place. Ayan. It's a beautiful place. Nag-enjoy talaga ako ngayong araw na to. Ang ganda ng ano doon, no? Ang ganda ng kahoy. Ayan.
これ、これ、これ、
<laughs>
ないんだよ。
Ayan, ang lalaki ng ano. Ang lalaki ng koi. Busog na sila kasi medyo ano na eh, hapon na eh. Kaya pag binigyan mo, hindi na sila kumakain. Ayan. Ayan yung koi, oh, ang laki oh.
こっちだってしなかっ
Ayan, binibigyan ni Ryuji ng pagkain.
た。あ、はい。もう一番奥やる
Iyo. Ang ganda. Very beautiful place.
やっぱり行かないトイレ。
Ikanay?
うん。
Hi.
このボタンかっこいい。金。
Hi!
金持ち。
Hi! <laughs> Hala. Huh.
いてね、見て、ボタン見て、ほら、ボタン、ボタン、ボタンが出てる。
Nagre-reflect yung nagre-reflect yung uh, mga kahoy sa uh, tubig sa sa lake, kaya ang gandang tingnan.
うん。あ、金魚多いね。
The reflection of the tree. Parang uh, pwedeng ihalintulad sa reflection ng tao. Ayan. Reflection ng kahoy.
金魚多い。うわ、すごい。
Ang ganda ng ano ng paligid. It's a beautiful place. At napakapuging Yoniko Iho. Yehey!
見て、ほら。ボタンす ごい。
Ang ganda ng punong kahoy doon, ah. So beautiful. It's so beautiful.
もうよねだけど。
Surrounding and beautiful nature. Woo! Nakaka-relax. Ang ganda. Ang gandang place. Thank you for watching. Bye-bye. See you.
See you.
God bless you all. Bye.
さよなら。
Sayonara. Bye.